Hello mga bibi. Ayan, malalaki na mga anak ng alaga ng aming <laughs> alaga ng may-ari ng bahay. Ayan, nagsisilakad na lahat. Ang dami. So, papasok muna ng Inay Banak ha. Diyan muna kayo maglalaro. Ah, cute, cute. Bye muna. Mami, pasok muna pa ako.
Ingat.
Ah.
Ba, naglabasan ang lahat.
<laughs> Naglabasa na ang cute ng mga aso. Ayan.
Ay, ang isa.
Ah. For walkathon na naman ng Inay Banak. Papasok. Yes. Mm-hmm. Nay! Ha? Ganda eh. Ha? Eh, ganda eh. Oo. Oo, oh, ang taray ng inay ko eh. Agang-aga eh.
Kinukunan mo na kagad ako ng picture.
Ha? Sorry eh. Ako sa parlor. Yan. Bibili mo ng pandesal ng Inay Banak. Habang wala customer. Magbe-breakfast. At pakaka- makakasalubong ko pinakamayaman. Ayan, Ate Marian, hello.
Kaya naman, laglag talaga.
Ay, ganda. Ganda eh. Aba. Hmm. Yeah. Best pabili ako, sixty. Ang pambansang almusal, pandesal. Yes. sixty pesos. Makain na naman ang Inay Banak na pandesal.
Ilan kaibigan?
sixty pesos, be. Majulong lutong. Masarap talaga. Masarap talaga pag kumain ka ng malutong. Ah, malutong. Ng toasted na pandesal. Promise. Be, ito oh.
Apat na.
sixty thousand. Ha ha ha. Yeah. Bagong hango. Ha. Mm. Oh, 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 oh. Yeah. Mm.
Para. Maraming kala, maraming salamat kaibigan. Ay! So, bibili na ng palaman ng Inay Banak. Ooh, talaga naman. <clears throat> So, nakabili ng Inay Banak ng Lady's Choice. Yes. Ayan, kain ng pandesal na na. Kain po tayo. Be, ano daw? Kain po tayo. Mm, sarap. Nga kaya ha. Kain na. Ano? Eh? Ang sarap na may kape. Naman. Mm. So, para maalis ang sumpa, magpapagupit ang Inay Banak! Gugupitan ako ni... Hi, Eda!
Edang!
Yes!
Hello po!
Ay, Diyos ko! Mawawalan jumpaels ng Inay Banak. Marami customer sigurado ito. Di ba, Inay?
Ah, nothing!
Mm-hmm. Yan, go lang, Eda. Oh, ba? Namimiss ko yung ating mukbang, Eda. Eda?
Nagmumukbang ba kayo?
Oo, nagmumukbang niya sa kanila. Ah. Oo. Babalik sa, ano, mga customer.
Ikaw, humba.
So, magtatanong sila kung magpapagupit ako. Hindi. Nagpapamanicure pa ako.
Ikaw, ang taray.
Aba? Ha? Yes. Mm, fresh na fresh from New Zealand. Kano lang ilaw, ano? Nagre- Ay, ayan, Diyos ko po. Talaga naman. Palibasa, wala kaming magawa. At syempre, kita naman nyo, walang mga customer kami. Ayan, walang customer. Wala. Kahit sa kabilang parlor po ay walang customer. Ayan. So kami po ang nagugupitan. Di ba, Eda?
Yay!
Oh, buwa? Ay, naku, ining.
Ah, Diyos ko. At lalagyan na ng uh, style. Mm-hmm. Sorry ni Sister. Ah, yeah. Tada! Iba na, bagong gupit. Mm, mm-hmm. Tapos na ba, Eda? Toroy. So, hindi ko na po pagugupitan ng taas. At magpapahaba na naman ang buhok ng Inay Banak. Medyo. Yan. O, di ba, Eda? Yes. Thank you, Eda. Oh, nakalibre ako ng gupit, Eda. Yes. Marami ng customer yan. Nawala na ang inyong paels. Uh, fresh na naman ang Inay Banak. So, yan. So, tapos na ang gupit sa Inay Banak. At ngayon, ready na ang humarbat ng customer. <laughs> Thank you. Mm.
Okay.
Na Inay Banak ng customer. Yeah. Kain kami ni Kamalo. Yeah. Yeah. Medyo tanghali-tanghali kaya kakain na kami kahit hindi pa tanghalian. Kami ay yun. Adobong sitaw. Yan, adobong sitaw na may mga karne. At syempre, yan, ang tulingan na sinaing na pinirito. Yun, sarap. Kain na naman kami. Kain po ulit tayo. Mm. Mm.
Bagong ano, bagong ani to, bagong ani yan ngayon eh. Kaya ako yung nag ano ulit. Nainggan yung magganyan. Eh, may adobo akong baboy.
Mm. So, bagong pitas na po yung ano. Bagong pitas na po yung sitaw.
Sitaw.
Eh, meron silang, may, meron, ang kaibigan ko, meron pong adobo. So, ang ginawa po, yung adobo po ang pinakalahok. Mm. Sarap. Siyempre, masarap kumain pag paminsan-minsan umiinom ng Coke. Yeah. Mm. Pero hindi naman po maganda yung lagi kayong araw-araw mag-Coke.
Ay, sarap kumain. Mm. Mm. Ayan, tapos na kami kumain. <laughs> Busog ka ba, Be? Mm. Busog. Sarap, busog. Salamat kay Be. Ako naglibre ng pagkain sa akin. <clears throat> Mm. Eh, babalik na uli sa trabaho. Tara. Ay, salamat po, tabusog. Back to work. Yeah. Thank you. Thank you. <laughs> Oh. Ah, sarap ng mga ulam nila. Grabe, oh. Yan po kami. Yan. Ay, meron akong kulay at kulot. Mother. Aba. Say. So, may kulot po at kulay ang Inay Banak. Hmm. Ang saya-saya. <laughs> Tapos na kami ni Mami magkulot. Di ba, Mami? Oh. Ganda na ng mami ko. Nakakulot. Ito na kayo, Mami. Yes. Finally, natapos na si Mami. At ating gugupitan ng konti, ana. Gupitan ko. Kuya, gugupitan ko na si Mother ng konti ng konti. Para bonggang-bongga. Yes. Oh, di ba? Sure. Ay. Hmm. Um, oh. Ganda ni Mother. Mother. Hmm. So, lalagyan natin ng oil. Yes, oil.
Ay, ang tinuod bitaw, kung dini abot kong customer, sila pa lang mo mingon.
Oil, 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 oil.
Kaya tulo ako ang tuloy.
Ito pa rin.
Yes. So, ayan. Natapos na ang kulot ni Mami. Oh, di ba, Mami? Ay, tapos na kami ni Mami. Napaganda.
Ay, i-share mo na lang to.
Oo, oh, masusuklay Mami yan, ha?
Ano ko na, kay pangit ang dito.
Oh, go na po. Tapos na po. <laughs> So yan, nakatapos ang Inay Banak sa pagkukulot. So hanggang dito na lang po muna ang pagbablog ng Inay Banak. Maraming maraming salamat sa suporta ng Inay Banak. Sa inyo ng Inay Banak. Hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye, Mami.